Sa pagpasok ni Luis Nery sa ring upang harapin ang hindi pag-alinlangan ng super bantamweight champion na si Naoya Inoue sa May 6, inaasahan na siya ay pupunta lamang sa isang pagkatalo. Sa kabila ng pagiging isang two-weight world title holder, ang Mexican Southpaw ay isang underdog laban sa isang tinaguriang The Monster. Maaaring burahin ni Nery ang mga haka-haka at hiyain ang mga tagahanga ni The Monster at mga eksperto. Ang kasaysayan ng boxing ay puno ng mga hindi inaakalang pangyayari sa bawat dibisyon ng timbang. Ang pinakahuling halimbawa ay si Ryan Garcia na nagtagumpay sa malaking pagsubok ng ibinigay ang kabiguan kay pound for pound star na si Devin Haney, ang kanyang unang professional na pagkatalo noong April 20. Marami ang nagkamali ng hula sa labang yon. Si Inoue 26-0, 23 knockouts ay mukhang mahirap talunin ng sinumang manlalaban sa mundo ngayon. Tulad ni Thomas Hearns na nauna sa kanya, nagawa ng Japanese star na panatilihin ang kanyang suntok sa maraming weight classes at naghatid pa rin ng crunching knockouts. At hindi tulad ni Hearns, si Inoue ay mukhang hindi naaapektuhan sa pagsagupa sa mga malalakas sumuntok. Si Nery 35-1, 27 knockouts ay isang mahusay na boksingero sa kanyang sariling style. Ang dating kampiyon mula sa Tijuana ay may world class na mga kasanayan at gaya ng ipinahihiwatig ng kanyang record, siya rin ay may malakas na kamao. Ito ang pagkakaiba sa kanya sa dalawa pang boksingero na natalo ni Inoue sa weight class na ito. Si Stephen Fulton ay meron lamang 8 knockout sa 21 panalo, habang si Marlon Tapales ay may 19 na knockout sa 37 panalo. Kung titingnan mong maigi, may ibubuga ang kalaban na ito ni Inoue. Ito ang pinakamalaking laban ni Luis Nery sa kasaysayan ng kanyang boxing career, na kung papalarin siya, babaling ang mundo ng boxing sa kanyang kwadra. Ang isang malaking katanungan, mananockout kaya ni Luis Nery si Naoya Inoue? Kung makakatama na maganda ang kamao ni Nery sa panga ng kalaban, kahit sinong bantamweight ay tiyak na mayroong kalalagyan base sa nagdaang mga laban. Naipakita niya ang kanyang husay at lakas ng ilang beses sa The Ring Magazine Fight of the Year na panalo laban kay Azat Hovhannisyan.
Si Nery ay isang mahusay na counterpuncher, lalo na sa kaliwang kamay na isang napakabilis mag-load ng suntok. Kung kaya niyang patamaan si Inoue sa isang malaking bomba, maaari siya makagawa ng malaking pinsala. Ang challenger ay mayroong ding kinakailangang killer instinct upang mag-follow up sa isang pag-atake at kailangan hindi siya natatakot na bitawan ng kanyang mga suntok. Ang tanong, kaya ba niyang tapusin ang namamayagpag na boksingero na si Inoue? Sa kanyang 24 na laban, isang beses lang nating nakitang nahirapan ang Japanese star at iyon ay sa 2019 Fight of the Year laban kay Nonito Donaire. Sa laban na iyon, si Inoue ay dumanas ng isang orbital bone at siya ay naalog sa kanyang kinalalagyan sa hindi bababa sa dalawang beses. Ngunit sa kabila ng parusa na natanggap ni Inoue sa laban na iyon, nanaig pa rin siya sa pamamagitan ng 12-round unanimous decision. Ang Japanese star ay lumaban ng apoy sa apoy laban sa isang kilalang may pamatay na suntok na si Donaire, isang boxing legend. Ang panalo ni Nery ay magdudulot ng sensation. Gayunpaman, si Inoue ay isang kahangahangang boksingero na may perpektong pamamaraan at timing. Inaakala ng marami na mahihirapan ang bayani ng Hapon laban sa mahusay na si Stephen Fulton noong May. Ngunit nangibabaw si Inoue sa taktikal na labanan bago dispatsahin ang mahusay na Amerikano para sa isang malamig na pagtatapos. Bagamat dapat igalang ang mga kasanayan ni Nery, mukhang wala siyang estilong kailangan para madaig si Inoue sa bawat round ng labanan. Tila walang sinuman sa mas mababang timbang ang may kakayahang gawin ito sa ngayon. Ngunit habang siya ay sariwa at iiwasan ang pinsala, ang Mexican fighter ay may kakayahan na lagpasan ang isang mahigpit na pagsubok. Ang iba pang punto kung saan maaaring magkaroon ng kalamangan si Nery ay ang rate ng kanyang suntok. Sa laban kay Hovhannisyan, ang Mexican fighter ay nakapagtala ng 210 sa 688 na suntok tungo sa 11th round stoppage. Kumpara kay Tapales, nakapagtala si Inoue ng 146 sa 410 sa parehong pagkakataon. Gayunpaman, ang mga ito ay dalawang magkaibang labanan. Mapapanatili kaya ni Nery ang mainit na laban sa loob ng 12 round laban kay Inoue at lalamang ang matatalinong sugarol sa boxing ay hindi ito tataya kay Nery. Ngunit tandaan, walang sigurado sa bawat patas na labanan. At hindi na rin bago ang nakakagulat na pangyayari sa ibabaw ng ring sa bawat laban. Bagamat na kay Inoue na ang mga magandang katangian ng isang boksingero, hindi pa rin niya tiyak ang kanyang panalo.